So guys, ito na tayo guys. The moment of truth. Pababa na ako sa aming kubo. Ayan. So ayan, okay naman. So far. Ayan, so yung mga ano lang, yung mga saging, oh ayan saging. Mga saging, yung mga bagong tanim na niyog, yun ang mga nasira. Ah, medyo na ano. Pero sa awa ni Lord talaga, mabuti na lang talaga ang hangin na sa taas lang. At hindi nasira ang mga bahay-bahay. Mga kahoy lang. Sa kalsada, mga kahoy lang. Ayan, sa awa ni Lord. Buo pa ang kubo namin. Diyos ko, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Diyos ko. Ha? <laughs> Hala, nabali ang kahoy. Yan, sa awa ni Lord. Buhay pa ang kubo namin. Thank you. Buhay pang manok. Kaso lang, wala na. Sira talaga yung mga tanim ko, guys. Diyos ko. Na-damage talaga. Buhay pa ang pi... Buhay pa ang piso. So, sa awa ni Lord, yan lang ang mga nasira, no? So far, Diyos ko, thank you, thank you talaga. Alam mo bang dalawang gabi akong walang tulog, kaiisip, sus, Ginoo ko, unsaon na lang to among kubo, master. Ah, mapagali na human. Ay, ang Germelina. Buti ang Germelina dito wala nasira. Natumba.
Mo gani.
Di atay, kung moto'y nabali, dugmok among payag. Ayan guys, oh. Ang malaking parakata. Yan ang nakuan, nasipak. Oh. May maraming kahoy na naman si Teo nito. Sus, may gani itong nasa among payag. Kaluyan na gid.
Tingnan ni gapon na ikaw ko.
Sus guys, mabuti na lang yung malaking kahoy dito sa tabi ng aming kubo. Hindi siya natumba. Kasi yung isang malaking kahoy doon natumba. Kaya very thankful. At saka yung aming mga sisiw buhay pa. Ay, salamat in taon Ginoo. Ay, oh. Kay kung ito ang nabali, papunta dito, bagsak sa kubo namin, wala na.
Durog ang kubo namin. Ay, maraming salamat in Town Master. Maura po to guys update sa aming bahay. At saka dito sa ano, mga sisiw namin. Thank you Lord. Buhay pa sila. Walang nabawas. Thank you, thank you Lord.